Hello, ang taong nakikinig sa kwentong ito, salamat sa paglalaan ng iyong mahalagang oras upang tumigil sandali sa gitna ng pagmamadali ng buhay. Marahil ay may hinahanap ka, isang pahiwatig, kaunting pang-unawa o simpleng tahimik na oras para magmuni-muni. At kung gayon, naniniwala ako, napunta ka sa tamang lugar. Ang kwento ngayon ay hindi lamang tungkol sa isang lalaki, ngunit marahil sa isang lugar, ito ay tungkol sa atin. Mga taong minsan akala nila ay lumaki na, ngunit sa totoo lang ay nawawala pa rin sa kung paano mamuhay, kung paano mag-isip, at kung paano mahalin ang kanilang sarili. Makinig ng may bukas na puso. Sino ang nakakaalam, maaari mong makita ang isang bahagi ng iyong sarili dito. Ngayon, pakisamahan mo ako sa kwento. May isang uri ng lalaki na makakasalubong mo kahit saan. Marami silang kausap, maraming alam, pero walang mababago sa buhay nila. Palagi silang tama sa mga argumento, ngunit mali sa paraan ng kanilang pamumuhay. At ang pinakamalungkot na bagay ay hindi nila alam na mali ang kanilang pamumuhay. Ngayon, gusto kong magkwento sa iyo. Hindi para hatulan ang sino man, ngunit upang tayo, minsan, tumigil at tanungin ang ating sarili, ako ba ay namumuhay na parang isang matino na tao o ako ba ay nagpapaanod lang sa buhay sa sarili kong maling akala? May mga lalaking dumadaan sa buhay na parang alam nila ang lahat. Mahusay silang nakikipagtalo, nagsasalita na para bang sila ang laging tama at tila hindi nagtatanong sa kanilang sarili, mali ba ako? Ganyan talaga si Min. Ipinagmamalaki niya na nagbabasa siya ng maraming libro, may matatalas na argumento at laging handang pabulaanan ang sinumang maglalakas loob na magduda sa kanyang pananaw. Pero kakaiba, walang napunta sa buhay ni Min. Ang kanyang karera ay tumigil, ang kanyang mga relasyon ay nahulog, at ang pakiramdam ng kalungkutan ay lumakas sa silid na tinawag niyang pansamantalang tagumpay. Isang maulan na hapon, nakaupo si Min sa isang pamilyar na coffee shop. Abala siya sa kanyang telepono, nag-type ng mahabang komento para pabulaanan ang isang tao sa grupong debate sa pilosopiya nang may isang kakaibang lalaki ang umupo sa tabi niya. Matanda na ang lalaki, tahimik at parang walang gustong magsalita. Ngunit ang kanyang mga mata ay tumingin kay Min, hindi malamig, hindi awa, isang tahimik na tingin na puno ng karanasan. "Mahusay kang makipagtalo," sabi niya. "Pero nakikinig ka ba talaga?" Natigilan si Min, hindi iyan isang papuri at hindi rin ito sisihin. Isang tanong lang, and strangely enough, it made his mind go silent. Bago pa makasagot si Min, tahimik siyang tumayo, nag-iwan ng maliit at maayos na nakatupi na papel na amoy light tea. Noong gabing iyon, sa unang pagkakataon sa maraming taon, hindi tiningnan ni Min ang kanyang telepono bago matulog.
Binuksan niya ang papel, binabasa ang bawat linya na parang siya mismo ang nagbabasa nito. Namumuhay ka ba na parang tanga? Ang tanga ay hindi isang taong kulang sa katalinuhan, kundi isang taong nabubuhay sa maling pag-iisip. Ipinagpatuloy niya ang pagbabasa, bawat linya ay parang dampi sa siwang na matagal nang tahimik na pumuputok sa kanyang kaluluwa. Laging wanting to be right instead of learning how to listen. Trusting luck instead of practicing discipline. Spend time on meaningless battles, then forgetting the things that can change your life, putting emotions above facts, repeating old mistakes, and finally being surrounded by people who keep you stuck in the same place. Wala sa mga linya ang bago sa Min, ngunit hindi kailanman sila ay lumitaw ng malinaw. Naalala niya kung ilang beses niyang sinira ang usapan dahil lang sa ego. Ilang beses ka nang nagselos sa iba tapos sinabing, swerte lang sila. Napakaraming beses siyang nagagalit, nagre-react, nagsisi, ngunit hindi tumitingin sa salamin. Minsan ay nagmahal siya sa maling tao, namuhunan sa maling lugar, at nalinlang ng walang laman na mga pangako. At sa tuwing sasabihin ko sa sarili ko, malas ko lang. Ngunit ni minsan ay hindi siya tumigil sa pagtatanong, saan ako nagkamali? Paulit-ulit niyang inulit ang mabagsik na siklong iyon, umaasang iba ang magiging resulta. Sa tuwing mabibigo siya, kailangan lang niya ng dahilan. At palagi siyang may kaunti sa kanyang bulsa. Naisip niya ang kanyang mga kaibigan, ang mga taong palaging nagsasabi sa kanya, kalimutan mo na ito, mamuhay ng komportable. Wala rin silang ginawa. Nagtitipon sila, nagrereklamo, nagrereklamo, at pagkatapos ay lumubog ang buong grupo sa pagwawalang kilos na kilala bilang pagtanggap ng kapalaran. Tinupi ni Min ang papel, nanginginig ang mga kamay. Isang kahihiyan ang pumasok sa kanyang puso, ngunit hindi tulad ng dati, sa pagkakataong ito, ayaw na niyang magtago rito. Gusto kong tumingin ng diretso. Napagtanto niya. Ang problema ay hindi kung sino ang nagtrato sa kanya ng masama, ngunit ang paraan ng kanyang pamumuhay, walang malay, puno ng mga ilusyon at walang lakas ng loob. Noong gabing iyon, hindi niya binuksan ang computer. Huwag mag-surf sa internet. Hindi siya nagsulat ng status, walang sinabi. Umupo na lang siya at nagsulat sa isang lumang notebook na matagal na niyang nakalimutan. Bukas, sisimulan ko na makinig. Hindi para manalo, kundi para umintindi. At ginawa niya talaga. Kinaumagahan sa unang pagkakataon, nagising siya ng mas maaga kaysa karaniwan. Walang pagmamadali, walang dahilan. Nagsuot siya ng running shoes at tumakbo sa parke na parang gusto niyang takasan ang kanyang lumang shell.
Tinawag niya ang kanyang ina, hindi para magkwento, kundi para marinig ang mga lumang kwento. Natahimik siya sa harap ng mga komento ng kanyang mga kasamahan at sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, tumango siya at sinabing, "Salamat, mag-iisip ulit ako." Ang mga bagay ay hindi nagbabago sa isang gabi, pero unti-unting nagbago si Min. Muli niyang binasa ang mga librong naiwan niyang hindi pa tapos. Unti-unti niyang pinalitan ang mga walang laman na pag-uusap ng makabuluhang relasyon. Natuto siyang magdahan-dahan, makinig sa labas at sa loob ng kanyang sarili. Minsan, na bad trip siya. May mga pagkakataon na muling lumalabas ang dating ego, ngunit ngayon alam na niya kung paano huminto, huminga ng malalim at magtanong. Ano ang tama? Hindi ang nagpapasaya sa akin. Hindi na si Min ang lalaking laging iniisip na siya ang tama. Hindi siya perpekto, pero matino siya. At ang pagiging matino, kung minsan, ang unang hakbang sa pagtanda. Ikaw naman, kung ang anumang bahagi ng kwentong ito ay ikaw, kung gayon alamin, hindi pa huli ang lahat para magsimulang mamuhay tulad ng isang matalinong tao. Hindi mo kailangang baguhin ang lahat ngayon. Basta, huwag mo nang ipikit ang iyong mga mata. Malamang na hindi ka magbabago pagkatapos ng isang kwento. Ngunit kung ang kwentong ito ay nagpapatahimik sa iyo ng kaunti, mag-isip pa, at simulan ang pakikinig sa iyong sarili, iyon ay isang malaking hakbang. Sapagkat ang isang matalinong tao ay hindi ang taong hindi kailanman nagkamali. Ngunit ang taong naglakas loob na harapin ang mga pagkakamali at pinipiling hindi na ulitin. Kung sa tingin mo ay naaantig ka sa kwentong ito, huwag kalimutang mag-iwan ng komento. I-click ang like at ibahagi sa isang taong nangangailangan ng paggising touch sa buhay. Dahil sino ang nakakaalam, maaaring ikaw ang dahilan kung bakit ang isang tao ay nagsimulang mabuhay ng iba simula ngayon.